Kuya, pabili po.
Yes sir, ano po yun? Magandang hapon po.
May manok po kayo?
Meron po.
Malaki, maliit?
Malaki po, meron din maliit.
Malaki po? Ay, gano'n. Paano po kakain?
Um, actually ito po, take out namin to. Kung gusto niyo pong dine in, meron po kami doon sa tapat po.
Ah, okay.
two thirty-nine lang po, unlimited wings na yan.
Oh. Ah, meron. two thirty-nine lang.
Meron sir, meron sir. two thirty-nine lang.
Aba. O, di, tara na. Sa inyo rin ba yon?
Sige. Opo.
Oh. O, ay, tara na. <laughs>
Good afternoon po, sir.
Ay, ate. Hello po.
Ulitin lang po yung order niyo po. Ano po ba yan, sir?
Ah, order po. Ano pong ano meron? <laughs>
May unli po kami, sir, at may a la carte po kami. Yung unli po ay, unli po talaga lahat.
Ah, okay.
Iced tea, rice.
Kahit ilan?
Yes po, pero ang bawal po doon is leftover po, sir.
Ah, bawal leftover. May ilang ano?
Yes po.
Ilang oras?
Two hours po, sir.
Two hours. Kahit ilan yon? Kahit maka one hundred ako?
Yes po, maabot na. Eh, yes po.
Oo.
<laughs> Kung kaya niyo po.
<laughs> Ah, sige. Okay, okay, okay. Sige.
Ano po?
Ano? Isang unli wings.
Isang unli.
Oh, tapos, yung sauce, pwede lahat yan.
Yes, pwede po.
Ah, okay. Sige. Sige.
Last po ng sauce.
Game.
Okay.
Game.
Uy, anong isa kasama mo?
Ay, hindi. Dalawa pala. May kasama pala ako.
Ay!
Pumunta ka kasi dito.
<laughs> Ay, may kasama.
Ikaw kasi. Oh, dalawa pala. Dalawa ate.
Ilang minutes yung ano, preparation?
Okay po. Isa po.
<laughs> Dalawa pala, guys. Pasensya na, may kasama pala ako. <laughs> May special guest pala ako ngayon. <laughs> Ay, ito na pala, ang bilis. Wala pa palang twenty minutes, guys, eh.
Yung isa po eight pieces po, yung isa po twelve pieces po.
Ah, okay. Sige, sige. Bali twenty. Bali twenty.
twenty pieces po lahat.
Ah, twenty. Sige po. Pasunod na lang po ng thirty pieces. <laughs> Okay, mga parating gutom. So for today ay nandito tayo ngayon sa Kuta Baluarte sa Juana three. Marami ng branch, guys, ng ano, Kuta Baluarte, pero dito tayo sa Juana three, okay?
Dito na lang yung mga buto.
Actually, joke lang yung una, no? Tropa ko talaga yung may-ari nito. <laughs> So, so support natin siya dahil bagong bukas tong dine-in nila. Yung take-out kanina, ayun yung medyo uh, matagal na yung take-out nila. So ngayon, nagbukas sila ng dine-in ngayon. So ngayon, kung gusto nyo talagang mainit yung kakainin yung manok, mag-dine-in kayo. Okay.
Hot sauce, gravy, sukang Davao, sinamak, sweet chili, garlic mayo, barbecue, honey cheese, and cheese pimento.
Okay, so syempre, katulad nung last na challenge natin, meron ulit tayong timer. So ngayon, meron lang kami ditong twenty pieces lang yung nandirito namin na chicken. Kasi gusto namin mainit pa kapag uh, magpapaano kami, magpapakuha ulit. Gutom ka na ba?
Kanina pa.
Oo, oh, kumakain ka na nga. <laughs> Ano pala to guys ah? Unli rice tsaka unli drinks. Yan. Okay guys, timer starts now. Oh, yan. Game, game, game. Oy, bilangin mo yung sayo ah.
Cheers.
Bilangin mo yung sayo. Ha? Ayan. One. Nga pala, nagkakaubusan kasi ng wings ngayon kaya halos puro drumlets yung ano na ang mga stocks ngayon.
Wala yung favorite namin na sauce.
Cream cheese, nagkaubusan din. Two. Three.
Hmm? Pangalawa ko pa lang, pangatlo mo na. Ito masarap.
Mm. No.
Ano to? Honey cheese?
Mm. Four. Ang best pala dito guys is twenty-five pieces. Isang tao lang yun, twenty-five pieces. Tingnan natin kung kaya natin yun.
Galit-galit muna kami, hindi kami nag-uusap.
Five. Six.
Bakit kasi may timer ka pa?
<laughs> Challenge nga eh. Seven. Boom. Thank you. Uy, ilan na ako? Eight. Eight.
Huwag ka na mag-timer, hindi ko na-enjoy.
<laughs> Basta kumain ka lang. Nine. Nakailan ka na? Ba, meron na lang kami tira dito. Tatlo. Pang sampu ko to. May tatlo pa dito. Di nakakapito ka na.
Hindi ko alam.
Paparefill na natin yun. Isa pa lang. Ito yung pang ten ko ah. Seven minutes pa lang guys. Si Love na pe-pressure. <laughs> Ako lang magmamabilis. Ikaw, enjoyin mo lang yan.
Sir, chicken po.
Yun, chicken. Thank you. ten din to. Ah, eight to. Ah, eight. So, sixteen. May bagong dating guys. sixteen naman to. sixteen. So, bali, bali thirty-six lahat. Pwede po ano, cream cheese po.
Hindi yan Grinch.
Ay, ano ba? Ay, ano ba to? Ay, di pala. Honey, honey cheese pala. eleven. Hmm, di nila nakikita yung mga chicken. Tapos yung isa guys nandito ah.
Guys, dito kami lagi nakakain. Kapag nagkikrave kami sa wings.
Hmm. Okay. Dalawa ang Kuta Baluarte dito. Dito sa Juana three. Tapos doon sa main road. Main road ba yun? Pacita main road.
Buto update. thirteen. fourteen. Kanin ko, hindi ko pa masyado nagagalaw. Ang laki, men. Ang laki.
Kapag nakakarami na ako, tinatanggal ko na yung balat.
Ang favorite namin na sausawan nila, cream cheese. Tsaka honey cheese, no? Tapos yung sinamak. fifteen.
Ah, dito na lang din ako kukuha.
Po. Ano po yan? Hi ka dito, dali. Hi ka. Hi ka, hi. Hi ka. <laughs> sixteen. sixteen or seventeen? Sila madaya, oh.
Ma-oil yun. Ikaw lang, di ba? Hindi man ako sali. Nakikikain lang ako dito eh.
eighteen. nineteen. Ah. Anim na lang, please. Anim na lang. Kahit mga twenty-five lang tayo, pwede na. Oh.
Wow!
Ah. Oh my God! Naramdaman ko na. Teka, time check, guys. seventeen minutes and thirty-six. Ano no? thirty-five seconds. twenty. Lima na lang, please. Lima na lang. Ah. Ma. Ay, tingin, tingin mo.
Ilan na, boy?
twenty na.
Ilang minutes yan?
eighteen. Kahit maka twenty-five lang ako, pwede na yan.
Eh, twenty-six mo naman, pre.
<laughs>
<laughs> Tinabla mo lang. <laughs> Useless. <laughs>
Wala. Ate, ano pa po? Ano na to? Hindi ko na tuloy alam kung ano to.
Honey cheese.
Ano cheese?
Honey cheese.
Nakakalimutan mo na, no?
Nakakalimutan ko na. Puro, puro manok na yung nasa isip ko.
Bawal. O, back na lang. Ito yung order ng paluto. Di ba, kung mag-a-unli sila.
Gusto ko lang i-beat yung ano eh. twenty-five pieces eh.
Kaya mo yan. Cheer kita. Go love.
Ayaw mo na ba? Ba naman. Ano? Hoy, sa'yo na to.
Go love.
Kaya mo na yan. twenty-two na ako eh. Kaya sa'yo na yan. Dinadaan mo na nga ako. Yung mga balat mo. twenty-two.
Gusto natin. Um, bali, all in all, thirty-six pieces pa lang lahat na nakakain namin. Ako twenty-two. Yun.
Yan, wings. Yan lang yung meron sa ano.
Ito, wings. Pwede na to. Ano yung last refill? Gusto mo pa ba? twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six. Apat lang kakainin ko dito. <laughs> Gusto ko lang i-beat yung twenty-five eh.
Kumalma ka kasi, oh. Meron ka pang isa at kalahating oras.
Eh, challenge nga eh. Kailangan bibilisan natin. Papahinga lang ako ng konti, guys. Dahil twenty-three minutes na nakakalipas. twenty-three!
Ang lalaki ng wings, ah.
Ah!
Wasak yung wrapper ko.
Tayo, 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 tayo.
Teka, papabagsak ako. Pabagsak ako. Ah. Lagyan mo na to. Para maiba naman yung lasa. <laughs> Wala tubig na. Ah.
Kung saan palibasa lalaki, pre, may wagang kamay.
<laughs> May, may mahiwagang kamay.
<laughs> Sa kamay.
<laughs>
<laughs>
Ah. twenty-four, twenty-five. Tatlo na lang, tatlo na lang, men. Kaya ko yan. Dapat, ano eh, may ipopost yung picture dito nung ano. <laughs> May ano, ano yan?
Ano talaga, Hall of Fame, pre.
Hall of Famer, yo, yun.
Hall of Fame. Hall of Famer.
<laughs> Wall, Wall of Fame.
Unli Wings Warrior for this week. <laughs>
<laughs> Ano four? Ah. Mm. Kita niyo ba yan? Umuusok pa, oh. Diyos mio, Marimar. Ikaw, tingin-tingin lang. Yan lang.
Pinag-share kita. Go, love.
Nakailan ka na ba? twenty-five.
Ah, gawin mo thirty.
Hindi kaya. <laughs>
Yung twenty-five sa ilan ba yun?
Oo.
Ilan sa'yo?
Ewan ko.
Sige, sige, sige. Kapalagay ko na lang ano. Sige, sige.
twenty-eight minutes. Isa na lang. Okay na ako, isa na lang.
Eh, ano mo na yung manok ha?
Ilan ba yung sinerve kanina?
Hmm?
Isang twenty.
Bali,
Isang twenty.
May rice.
Isang
Tatlong unli ano.
thirty-six lahat.
sixteen.
thirty-six, tapos ito eight. Bali, forty-four lahat.
Pakisabihan ako pag nandiyan yung Fortuner na itim.
Nakailan ka?
Dami ano.
Nakailan ka?
Pang twenty-six ko na to.
I-minus mo.
Ah, oh my God. Uh.
Ba't ako mag-vape ka, Lord?
Dami.
Tatlo daw only.
Oh, oh my God. Isa na lang talaga. Ah, walang, papatanggalin ko lang yung mga usok ah. Mahapdi. <laughs> Mahapdi sa uh, bibig.
Kunin yung hot sauce kasi, pre.
Lalo nga hapdi. <laughs> Pag malahat. Ilan siya?
forty-four minus twenty-six.
Minus twenty-six.
Naka eighteen ka?
Oh, eighteen. Hindi, sixteen lang.
Hindi, minus two. sixteen lang.
Ah, <laughs> ang lupit mo, isa.
sixteen lang siya.
Nasa gilid.
Ayan.
Roy!
So, si Love guys ay naka sixteen. Kasi meron pang dalawa dito, oh. So, ako, twenty-six.
Ayan na nga.
Ano, Patrick?
Kumanan ka.
<coughs> Dapat may picture ako dito eh. Ako na ngayon number one. Number one na ako. Mm. Ha? Um.
Dapat merong ano no, yung Hall of Fame.
Wall of Fame. Mm.
Tapos kung sino may pinakamadami makaka ibibit si Gepoy.
Mm. Ba't wala ako? <coughs> Oh, twenty-six. Bit nyo yung time ko dito, thirty-one minutes, twenty-six pieces ah. Mm. Bit nyo.
Pag na-beat, si Ace magbabayad ng kinain niya.
<laughs> Ah. Oh.
Dapat meron kang Wall of Fame.
Ah.
Paghandaan ko yan.
Ibibit yung oras ni Jepoy.
twenty-six pieces, thirty-one minutes and twenty-four seconds. May kanin pala. <laughs>
Nalimutan namin may kanin pala.
So yun guys, kung gusto nyo akong i-beat, punta na lang kayo dito sa one oh three. Oh, pag na-beat nyo ako, libre ni Ace. <laughs> Libre na mayari.
Libre ko kayo ng ano, iced tea. <laughs>
<laughs> Libre ni Ace. <laughs> Basta thirty-one minutes and twenty-four seconds din ah.
Antayin mo yung mga barako, pre.
Yung ano niya, kasi marketing nila.
<laughs>